So, ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa. Kamusta, kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial na naman dito lamang sa ating mumunting channel. So, tama ka sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title. For only thirty-five pesos, magkakaroon ka na ng unlimited data promo ni Smart or ng ating Talk and Text SIM card mga tropa. But before that, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe tropa, yan, maraming maraming salamat in advance. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify makapanood sa ating mga susunod pang mga tutorial, mga content mga tropa. So paano nga ba natin ma-avail yung unlimited data promo na for only thirty-five pesos lamang ni Smart at ni Talk and Text? Napakadali lang yan. Unang-una sa lahat, magda-download tayo ng Smart application, or kung mayroon na tayo na ito, ito makikita mo itong uh, nasa screen ko ngayon. Kung meron ka na niyan, i-update mo lang para ma-obtain natin ng maayos yung kanilang thirty-five pesos unlimited data promo. So pupunta muna tayo sa Play Store yan. Open ko muna yung aking internet. Okay, then tatap natin. So i-update muna natin mga tropa yung ating uh, Smart application at nang sa ganun is ma-obtain natin yung kanilang uh, bagong promo na thirty-five pesos unlimited data. So yan, i-update nat- lang natin. Mabilis lang to mga tropa at mabilis naman yung ating wifi. So yan, i-update lang natin saglit. So yan, kung ulitin ko kung bago lamang sa ating munting channel at deserve kong makahingi ng subscribe yan. Thank you in advance mga tropa. So yan, tayin lang natin. So ayun na mga tropa, one hundred percent na yung ating update. At uh, mag-i-install na lang siya sa ating system at uh, magagawa natin yung ating thirty-five pesos unlimited data promo. So yan, installing na siya mga tropa. In a bit is may papakita ko na sa inyo yung ating uh, topic ngayon, yung thirty-five pesos unlimited data promo. So ayan mga tropa, as of now na-update na natin yung ating smart application. Close lang natin tong ating uh, Play Store and then i-relaunch lang natin yung ating smart application mga tropa. So yan, open na natin yung ating smart application. And then ayan, so nandito na tayo sa ating dashboard. Yan, so close lang natin to. Close lang natin yan. So close lang natin. Yan. So close lang natin. And then pupunta ka lamang mga tropa. Yan, scroll mo lang. And then ang itatap mo mga tropa is itong all data and magic mga tropa. So ito siya. Tatap mo lang yan.
And then pupunta ka lamang dito sa uh, i-scroll mo lang siya mga tropa, and then pupunta ka lang dito sa Unli five G with non-stop data mga tropa. So yan, tatap mo lang yan. Then ayan, boom, ito na nga siya mga tropa. So one day, uh, thirty-five pesos lang mga tropa, and then uh, you are about to subscribe to Unli five G with N S D seventy-five now. Ayan, so naging thirty-five na lang siya, only, unlidata for one day mga tropa. So yan, napakasimple lang, one day may unlimited data ka na uh, for as low as thirty-five pesos. So uh, kung heavy user ka sa pagbabrowse or pagda-download sa internet is uh, saktong-sakto sa'yo itong ating uh, content ngayon, thirty-five pesos at uh, boom, nandun na, uh, may unlimited data promo ka na for uh, twenty-four hours mga tropa. Hopefully nakatulong sa'yo itong ating video ngayon. Kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa itong ating uh, channel. Ayan, maraming maraming salamat. God bless.